Okay, so pagpatuloy natin yung naputol natin na video dati about sa yung nauna dito about sa disinformation. Napanood natin yung video, na-discuss natin yung parte ng solusyon. Ipagpatuloy natin dito. Okay, so hopefully napanood nyo yun. Kung hindi nyo panood, please panoorin nyo. At nang uh, ma-connect natin yung context ng video ito. So, kumusta ho kayong lahat mga kababayan? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. Ako po si Bay Joel. Kumusta sa atong mga taga Davao na kaigsuonan ug amigo? So, nabanggit rin ng secretary na nakikipag-coordinate na sila sa mga executives ng social media, sa YouTube, Facebook, para labanan ang mga disinformation campaign. That's so good. They take the effort. I'm sure malalaman nila doon, no? Na actually <laughs> nandiyan na, meron na yan, no? They just have to coordinate, no? Naitanong pa rin ni Congressman kung meron ngang mekanismo na nakahanda para sa monitoring ng ganitong issue. So, if I were the secretary or, you know, sa ngayon, natapos na may usapan nila, may sagot dito. Sagot doon is actually, meron ng algorithm ang Facebook at YouTube related sa issue na yan. Okay? Katunayan, ang Facebook, besides, they have their own third-party group na kung tawagin ay fact-checkers. Okay? I, I don't normally agree with them, but hey, they're, they're there for whatever reason. They may be biased, they may have an agenda. Doesn't matter. They're there for, for a job they're asked to do. Kumbaga, you know, yung trabaho nila. Gumagamit na rin itong Facebook, YouTube, and all the rest of social media ng artificial intelligence technology. Dahil, syempre, ang gobyerno, lalo sa Amerika, inaano yun sila, sinusummon yan sila. You know, we've seen it on YouTube na, you know, you have to enforce, you know, checking the, the, the uh, valid information. You know, yung mga maling impormasyon, you have to stop it. You have the obligation to do that. Parang gano'n, ano? Although, minsan lumalampas na. Kahit tama yung impormasyon, pero hindi ayaw nila, <laughs> ayaw nila yung palabasin, no? Madalas nangyari yan. Yan yung shadow banning and censorship, okay? But anyway, that's beyond the point here. Dito lang tayo sa level na ito, malalim na level na yan, no? Uh, okay, maano tayo dyan, ma mapapaul tayo dyan. So, itong particular na paggamit ng ano, no? So, meron na silang guidelines and policies. Itong particular na issue na paggamit ng misleading headlines and thumbnails ay kinakailangan i-discuss kung anong system of detection ang kailangan i-enforce para makorek ang violations bago pa man ito mapublish. Dahil sa totoo lang, hindi pa talaga nabigyan ng pansin ng YouTube ito kahit talamak na ito. Matagal na ito eh. Itong pang-aabuso ng ibang mga content creators, hindi bago ito.
Nakakainis nga eh, pagtingin mo, ito yung title nila, ang headline nila, pero pagpanood mo, wala naman. Marami ganyan. Hindi naman lahat, ano? Hindi naman nakararami, pero marami sila, no? So, at, at lalong nakakasama dyan ay epektibo yung strategy, kaya maraming gumagawa, maraming gumagaya. Mali na nga. But kasi sabi nila, eh, okay naman, allowed naman, di naman sila na-block. So, okay, gawin ko rin. Nagiging practice, okay? Kasi, tinotolerate, okay? I don't think that tinotolerate intentionally ng YouTube. It's just that that's not their primary concern. But if a government agency, sinabi sa kanila, this has been our concern, let's talk about this. What can you do for us? Because they will do that, okay? So merong iba na hindi naman related sa malicious disinformation, pero kinakailangang i-address, especially sa ating bansa, itong concern, no? So media agency, let's uh, shout out sa inyo dahil may mga ginagawa na nakakasira sa imahe ng bansa. Ito yung mga naglalagay ng thumbnail na sexing Pilipina. Okay lang yon, nakabikini, sexy, maganda. Walang problema doon. Marami tayong magagandang Pilipina na sexy at magaganda, you know. Matter of fact, pride yan ang isang pride ng Pilipino yan eh. Ang problema pag inattach na yung headline na bar girls, parang pinapalabas nila na magbibigay ng ano yan eh, ng, ng uh, deceiving information eh sa mga tao, no? So, that's not fair dahil nakakainsulto sa ating mga kababaihan. Parang yung headline nagsasabi na sa thumbnail na pagpupunta ka ng Pilipinas, marami at madaling makahanap ng mga babaeng bayaran. Pucha, ganyan ba ang Pilipinas? It's not. Dapat protektahan natin yan. I hope hindi Pilipino ang gumagawa ng ganyan. Kaya wag naman sanang ganon. So, dapat yung ibang lahi, maintindihan nila kung ano yung allowed sa atin. You know? Kahit wala akong asawa at anak dyan sa Pilipinas, na kasama ko, nandito sa aking, ano ngayon kasama ko, nasa labas kami ng Pilipinas, dala-dala namin yung imahen ng bansa. Pag nandito kami, kahit na matagal na kami rito, kahit, kahit pa citizen ka rito, Pilipino ka pa rin. Where are you from? Ganun ang tanong nila sa'yo.
Of course, sasabihin mo, I was born and raised in the Philippines. So, Pilipino ka pa rin. Kahit pa sabihin mo na limang beses na ako nag-swear ng oath as American citizen, Pilipino ka pa rin. <laughs> Okay? Ganun, ganun kaliwanag yun. Dala-dala mo pa rin yung images ng Asian, ng Pilipino. Kaya, huwag ganun. Magkakaroon ng stereotyping na, you know, katulad ng napag-uusapan nila na, ah, mga mail order bride, yung mga prostitute sa Pilipinas, na ang habol nila ay, ay uh, dayuhan para pagkapirahan, ibang lahi. Napakasama at napaka-unfair sa ating mga kababayang Pilipina. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon. Meron naman dyan mga babae, lalaki, minsan pa nga mag-asawa. Para lang makapost ng content at makaani ng likes at views. Gagawa ng mga video na pa-sexy, na halos naguhubad na. What the hell? Bakit, bakit ganun? Pag-isipan naman po sana bago mag-post ng video kung ayaw nating bastusin ang ating mga kababaihan. Huwag niyo naman gawin yun. You know, may mga, may mga talent naman tayo. Very creative ang Pilipino, innovative. You don't have to do that. Okay, sabihin pa natin na uh, ano ako, yung, yung conservative ako. Tapos kayo eh, iba yung liberal yung outlook ninyo. I don't freaking care if you're liberal. Dahil ma- pinag-uusapan natin yung future ng kabataan. If you have a, a liberal outlook na bastusan, keep it to yourselves. Okay? I don't care kung i-bash ninyo or may mga hateful na magsasabi. I don't care. I have to tell you what is a moral obligation ng mga adult, lalo sa Pilipinas. Okay? So pag, pag-isipan ho natin. May mga video na malamang napanood na ninyo na, you know, naglalakad, nakatalikod, walang saplot. You know, kita yung puwit, pinapakita. Bastusan na yan ah. Bakit ganun? Why do you have to go to that, stoop down to that level? Wala na ba talagang ibang talent na, na maipakita, kundi ipakita yung puwit? For what? Tapos yung iba naman, you know, sinusundan nila like, for what? What kind of entertainment is that? Okay, so, man, I, I, I'm sorry, pero, you know, it's, ito yung, ito yung nagiging dahilan kung bakit may mga manyakis, may mga nangre-rape, nakadroga na nga eh. Tapos dyan na makikita nila na yung mga ganyan parang acceptable. Oh, ano ngayon ang nangyayari sa bansa? Ha? So, Tawagin niyo na ako kung anong gusto niyo itawag sa akin. I don't freaking care. All I want to say is respect yourself and respect the country. Okay, and this is the same thing I call out to those people who are going to the Philippines to do their blog. Please respect. Don't make that kind of assertion and insinuation. Be responsible. Maaari naman gumawa ng wholesome video na hindi mukhang cheap at nakatawag pansin na nakakasama sa imahe ng bayan natin. You know? Huwag na, huwag, huwag kong ganyan. We're very talented, masipag magtrabaho kung may oportunidad, kaya gamitin sa tamang paraan. At ito yung panahon na meron tayong oportunidad na nakakagawa tayo ng video at pwedeng pagkakitaan. Marami tayong mga kababayan ngayon na, na hindi makahanap ng trabaho pero nakahanap ng niche sa paggawa ng, ng video. Kumikita ho sila dyan. Ngayon, kung magkakaroon ng restriction at pahihirapan yan, maapektuhan yung mga yan. Kayo naman, nasasabihin nyo na, ay, hindi ako gumagawa ng ganyang content kaya hindi ako apektado. Apektado tayong lahat dyan. Okay? Para mo na rin sinabi na pag nagtaasan yung presyo ng gasolina, kesyo't wala kang sasakyan at hindi ka nagda-drive, hindi ka maapektuhan. Kabubuhan niya yung ganyang mindset. Apektado tayong lahat. Okay? So, hindi pwedeng ganyang excuse. Everybody, hands on deck at sabihin, stop that shit. Huwag nang gawin niya mga ganyang kababuyan. Okay? Maybe mag-isa lang ako. Hopefully, merong iba na ganito rin ang, ang uh, paglalaban nila. Para, para ma, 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 maputol ang ganitong kababuyan. Dahil kung hindi magkakaroon ng, ng restriction, censorship, and shadow banning, lahat apektado. You know? At hindi lang yun. Yung censorship, hindi malilimit doon. Magiging limit na yung mga ibang totoo, marirestrict na rin. Kaya ito, isa ito sa mga pinaglaban ko noon nung, nung nangangampanya ako para kay President Duterte dahil, dahil yung mga totoong gusto namin ipalabas laban sa kanilang mga kasinungalingan ay nasa-censor, nasa shadow ban. Ganyan ang nangyayari. Nakapahi-, napakahirap po kung yung, yung, yung speech is meron ng, meron ng, uh, ano tawag dito, uh, restrictions, kahit totoo. Kaya wag nating abusuhin, you know? Merong freedom of speech, wag ho nating abusuhin. Hindi ibig sabihin na may freedom of speech ka, pwede ka magsalita ng hindi tama na makakasira sa mga tao. Hindi yung freedom of speech yan. Okay? Yung mga hateful, you know, speech na yan. So, tungkol sa enforcement, dapat ay aralin nila You know, katulad sa ibang bansa, merong iba't ibang batas ang bawat bansa hinggil sa social media information and dissemination. Katulad halimbawa, na may mga bansa na may particular na pinagbabawal. Ang China, meron silang sariling rule or batas base sa kanilang kultura, paniniwala. Sa Muslim countries, ganun naman. Meron din sila. So, yung mga, kung ia-allow ang publication ng YouTube doon na ano, meron silang certain videos lang na allowed doon. May mga videos na hindi pwedeng buksan doon. Dahil yun ang, yun ang policy ng bansa. So, the same thing sa Pilipinas dapat, ganun, no? So, kaya yung iba, nakikita natin may mga notification, ano, sabihin, oh, itong tugtog na ito, hindi mo pwedeng i-play ito sa ganitong bansa. Or itong video ito, hindi mapi-play sa ibang bansa. Or may portion dito na iba-block nila. No? So that's not really censorship. That's just not allowed based sa kanilang law. So, ganun ang i-apply sa Pilipinas. Kung halimbawa, merong gagawa ng ganun at, at uh, na na-report ng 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 uh, na-detect ng YouTube at sasabihin ng agency ng Pilipinas, every time you run into this kind of of uh, detection in your algorithm, please report to us. Pag ni-report sa Pilipinas, they'll do something, they'll take the measures kung paano, anong gagawin. You know, if they have to censor, then stop it. You know, warningan or i-cancel yung ano. O they leave it to to YouTube, pero sasabihin nila sa YouTube na these are our laws and policies. These are the kind of videos that's allowed. These are the kind of titles and the thumbnails na allowed sa aming bansa. You know, that our our, our government can do that. It's it's not it's not uh, uh, it's not authoritarian. It's a protection of the majority, for the good of majority. Okay, so I think protected diyan ang ano, ang ang effort ng ng uh, bansa para, you know, um, mapigilan yung mga pag-abuso sa mga ganon. Upang matigil ang mga content creators na gumagamit ng mga material para maka-attract ng mga viewers na kahit nakakasira, you know. You have to be responsible if you're a video content creator. This is, you know, it's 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 a business. Treat it as a serious business. You cannot say, oh, just because I, I want to, to do business, even if it's illegal sa country na yan, I want to do business. You cannot do that. If the country says, you cannot, we're not gonna allow you to do that here, okay? Otherwise, you're gonna be illegal. You'll be arrested, no? Dahil, sa totoo lang, katulad ng sinabi ko, kung hindi nyo napapansin, Ang Pilipinas, heavy users of social media. Kaya may mga vloggers na pumupunta ng Pilipinas and they notice uptick ng kanilang views, follows, subscription. Kasi majority ng mga tao sa Pilipinas ay gumagamit ng social media. Kaya we attract vloggers from outside of the Philippines coming in. Kahit nga nasa labas ng Pilipinas eh, they try to create a video na merong relationship sa Pilipinas in the hopes na they can increase their engagement and subscription rate. And that's just practical. I don't have anything against that. I appreciate ng mga vloggers ang pupunta ng Pilipinas. What I don't appreciate is when they take advantage of cheating a system na makakasira sa bansa at sa imahe ng mga tao just to earn click, subscriptions, and views. That's not that's not how you run a a decent, you know, engagement. So, ito dapat ang maintindihan ng ating communication secretary, no? Simple lang dahil nandyan na yung technology. Kailangan lang na ma-address itong particular issue of detecting misleading headlines at thumbnails bago ito ma-upload. You know, it's the same technology na lahat ng mga content video creators, alam ito. Pag nag-upload ka ng content, ito, pag in-upload ko itong content ito, it's go, gonna go to a process. Una, ilalagay ko yung title, ilalagay ko yung thumbnail ko. My thumbnail have my own title too. So, tapos ilalagay ko yung hashtags, descriptions, and all that. And then, dadaan sa algorithm yan. Ngayon, eh, sabihin ngayon, oops, there's a content here that doesn't belong to you. Warning, okay? Either you want to take it out or hindi mapapublish yung content mo. Or, sabihin dito, your content, you have to acknowledge kasi merong pagmamay-ari ito, they will allow you to use it, but you cannot monetize it. Or may mga instances na they, they it's okay, but we would just want to let you know that the owner knew that you use part of their content or gumamit kayo ng, ng copyrighted music, but they would allow you to use it just to let you know that somebody is aware that you're using it. That's a A I. That's a A I review na, na nag, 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 nagdi-detect, no? So kung merong mga pornographic pictures, hateful speech, at saka contents and images na, na nagbabiolate sa T O S, makikita nila dyan during the upload process. Kasi active na yung monitoring detection. Ang problema, hindi pa nila in-integrate yung pagbasa ng misleading headline at saka yung thumbnail. Now, pag i-binrought up yan ng, ng ahensya ng Pilipinas, then they will reset that algorithm to include that. That's how simple. So, doon pa lang, maari nang ma-interrupt ang pag-publish. So, hopefully, The only way to counter this is we take responsibility. Hindi lang ibibigay doon sa ahensya because this is a huge task. Hindi kakayanin ng isang ahensya ito. Kaya dapat kanya-kanya ng take up ng responsibilidad. Like, let's go back to CongressmanMarcoleta dahil ito yung ikaw una nag-brought up ng concern nito. Okay? Kung halimbawa, iasa natin sa secretary, ibig sabihin lahat, titingnan nila lahat ng upload na kasama si, si Presidente, si Vice President, si lahat ng senators. Sa tingin ho ba natin eh, magiging efficient sila? Pag-respond, pag-report, pag, pag, uh, pag, uh, you know, pag, eh, hindi ho ma- makakaya ng madali, no? Now, YouTube would have their own play too, but I'm sure maraming makakalusot dyan. So, ang gagawin, merong individual responsibility. Gumawa kayo ng sarili ninyong team, ng sarili ninyong staff na nakakatutok. Oras na nakita nila na merong ganito, report sa YouTube agad. Hindi nyo ba na-detect ito na nakita namin, nakalusot? Please, give attention to this. It's as simple as that. Tapos, kung mga kababayan naman natin, pag nakita nila, you can report. Pag ni-report nyo, titingnan ng YouTube kung totoo yung report niyo, then they will take care of it. Kung hindi naman, kung bogus naman yung allegations, then of course, they're not gonna take it. Okay, so, you know, ang, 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 ang napaka-importante. So hopefully, mapanood ho ninyo ito at malaman ninyo na nandyan na yung solution. No? O hopefully, i-share ng mga nakapanood. Uh, alam ko, mahaba. Oh, I'm hoping na maiksi, but uh, I don't think uh, we wasted time kasi lahat nilagay natin importanteng you know, points dito. So kinakailangan lang na malinawan at uh, ma- ma- ma-coordinate sa batas ng Pilipinas o para ma-enforce ng tama. Okay, so hanggang dito na lang muna. Daghang salamat sa inyong time. Pasensya na at uh, medyo uh, nagiging emotional tayo kasi itong mga topic na to is, is, is important. So, kung nagustuhan niyo yung topic, hopefully itong mga talakayan natin ay sana ay magkita-kita ulit tayo sa sa next video upload. So, daghang salamat sa inyong tanan, maayong adlaw, amping permi mga kababayan, regards sa mga kababayan nako sa Davao. Okay? Bye, Joel here, signing off.